Dismissed. Ito ang naging desisyon ng Office of the Ombudsman sa ilang kasong isinampa ng pamahalaang lungsod laban sa ilang opisyal ng Baguio City District Engineering Office. Sa labing siyam na pahinang desisyon ng Office of the Ombudsman na inilabas noong ika-anim ng Setyembre, hindi napatunayan ng pamahalaang lungsod ang mga isinampang kaso nito sa mga opisyal ng D P W H Baguio City na paglabag sa Section three G ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act at kasong administratibo na gross neglect of duty and conduct of prejudicial to the best interest of the service. Napawalang sala dito sina District Engineer Rene Zarate, Assistant District Engineer Glenn Villanueva Reyes at anim pang opisyal ng Baguio City District Engineering Office. Ang nasabing kaso ay isinampa ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong noong July five, two thousand twenty-two. Nag-ugat ang kaso sa pagkaantala sa pagsasaayos ng Bonifacio Street at ang paggamit ng substandard na mga materyales sa nasabing proyekto. Sa salaysay ng kontraktor ng proyekto na W E G Construction, sinabi ng kontraktor na naantala ang pagpapatupad ng proyekto dahil sa ilang pangyayaring hindi niya kontrol gaya ng paglilipat ng poste ng kuryente ng Beneco, pagputol ng puno sa lugar ng D N R at samut-sari pa. Sinimula ng proyekto noong ikalabing-anim ng Setyembre taong two thousand twenty-one at target itong matapos Enero noong nakaraang taon. Dahil sa mga pagkaantala at epekto ng konstruksyon sa mga negosyo malapit sa proyekto, natapos ito Hunyo noong nakaraang taon. Nauna na ring sinabi ng Commission on Audit Pebrero noong nakaraang taon na ginastos ng tama ng kontraktor ang pondong ten point four million pesos sa proyekto at wala silang nakitang depekto sa isinagawang inspeksyon. Ito rin ang naging sagot noon ng D P W H Baguio sa alegasyon ng alkalde. Plano naman ng pamahalaang lungsod na maghain ng motion for reconsideration.
The mayor's office is asking for a motion for reconsideration regarding this. Kasi ganyan naman ang kaso, no? After it's dismissed, then you ask for a consideration. Well, bottom line is uh, it was dismissed because of lack of merits, no? Yung evidences.
Nirerespeto naman ng pamahalaang lungsod ang desisyon ng ombudsman pero magandang aral daw ito para sa pagsasampa pa ng iba pang mga kaso.
You know, when you file a case, you have to make a thorough, thorough study really. Eh. Kasi you might have a good case, but if the ombudsman finds out na kulang ang ebidensya mo, pwede ma-dismiss yan.
Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng Baguio City District Engineering Office pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag. Ang kaso ay dinismiss ni Yasmin Soraya Masukat ng Graft Investigation and Prosecution Officer two. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.